Nasabat ang mahigit dalawang bilyong pisong halaga ng shabu sa loob ng isang cargo sa International Container Terminal sa Maynila.
Galing daw ang droga sa Mexico at posibleng konektado sa notorious na kartel doon. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Mahigit pitong buwang nasa kustodiya ng Bureau of Customs ang cargo container na ito sa International Container Terminal sa Maynila. Ang naturang shipment galing pa ng bansang Mexico at nang buksan, dito na nabisto ang bulto-bultong droga. Aabot sa two point two billion pesos ang halaga ng nasa three hundred twenty-three na kilo ng shabu. At kung dati ay balot lang ng plastic, ngayon ibinalot pa sa carbon paper ang mga kontrabando.
Tila nag-level up na rin yung mga importer ng droga sa ibang bansa. Kung dati Chinese tea bag ang gamit nila, ngayon mga food pouch na merong carbon sa loob ang ginagamit ng mga smuggler sa droga ngayon.
Dahil sa pagkakabalot ng mga droga, hindi na raw ito halos ma-detect ng x-ray machine ng custom.
We found that uh, the packages are enwrapped in plastic, and then there is uh, carbon paper followed by plastic and the foil, aluminum foil, and lastly the outside plastic cover. Based on observation sa X-ray, the carbon paper and the foil may have effect on the X-ray reading because based on the initial X-ray test, only two of the packages indicated crystals inside.
Ayon sa Bureau of Customs, Pebrero pa dumating sa Maynila ang naturang container. Nakadeklara ito na puno ng beef jerky at na-consign sa isang sales pit. Pero hindi ito pinalabas ng pantalan matapos mapuna ang mga pagkakaiba sa detalye ng papeles nito. Mula noon ay hindi na nakipag-ugnayan ang importer ng cargo.
By Customs uh, Modernization Tariff Act, by law, after fifteen days without uh, declaration of goods, it's already abandoned. It is uh, subject to two customs, how it will be disposed in the future. It will be auctioned or it will be condemned. However, with the intelligence report, uh, with, it will not be easily be uh, uh, for the disposition of uh, the Bureau of Customs.
Ayon naman sa P N P, matagal na nilang binabantayan ang naturang cargo matapos makatanggap ng tip mula sa isang asset.
This started um, uh, about a year ago when we documented a uh, an informant, an asset informant, um, uh, shelling out information leading to uh, leading to uh, this interdiction.
September twenty-nine naman nang buksan ang container matapos makatanggap ng intel report galing sa P N P. Kasunod ng nabistong drug shipment, aalamin ngayon kung may mga kaparehong cargo galing Mexico na nakalusot sa custom. Aalamin din kung konektado ang shipment at consignee nito sa notorious na Sinaloan drug cartel.
Customs is uh, exerting efforts to find out some of the shipments of this uh, subject consignee. I could not speculate that uh, I will base on records. That's why I will exert efforts to find out if there are cargoes like this before.
Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.